Sa mundong puno ng kulay, bakit may iba pa rin natatakot magpakita ng tunay nilang sarili? Sa henerasyon natin ngayon, may mga taong nakakaranas ng pagkalito kung ano ba talaga sila o kaya naman alam na nila kung sino sila. Ngunit may takot na baka sakaling masabihan ng pang-iinsulto nang dahil sa kung ano sila.
Ano ba talaga ang nais ko? Nais ng aking mga magulang o nais ng aking puso?
Uy! Mga bading! Mga salad kayo!
Sa ganitong mga aksyon ng ibang tao sa kanila, mas lalo silang napapaisip na tama ba ang pinili nila ito? O mas mapapaisip nilang sana itinago na lang nila at nagtiis sa dilim. Ngunit may mga tao pa ring tanggap, kahit sino ka man, kaya't huwag mong itago at magtiis sa dilim dahil tao lang din ang mga katulad niyong may mga ibang kasarian. Ang pagkakaroon ng ibang kasarian ay hindi hamak na matitigilan dahil sa puso natin nagmumula kung ano ang nais nating piliin. Kaya't huwag matakot, magtago at mahiya sa kasarian na pinili mo. Hindi ka nag-iisa dahil marami ding lumalaban, pinagmamalaki at tinatanggap ang kanilang sarili kahit may ibang taong humusga sa kanila, nandidiri at naaasiwa sa kanilang piniling kasarian.
Marami ang pinipiling manahimik dahil sa panghusga, diskriminasyon at takot na hindi sila tatanggapin. Pero ang pagiging LGBTQ+ ay hindi dapat ikahiya. Ito ay bahagi ng pagkatao. Totoo, totoo at karapat-dapat. Ang pagtanggap ay nagsisimula sa pag-unawa, at ang pag-unawa ay nagsisimula sa pakikinig. Lahat tayo ay may karapatang magmahal at mahalin pabalik.
Sa bawat kulay ng bahaghari, may kwento, may pangarap, may taong naghihintay na tanggapin. At sa isang maliit na hakbang, isang salita, isang ngiti, isang pag-iintindi, pwede kang maging dahilan ng pagbabago.
Ang kulay mo'y mahalaga, ang boses mo'y mahalaga, at ang pagiging ikaw ay sapat na ipakita kung ano ang ninanais ng iyong puso.
Stand with pride, spread love, and choose acceptance.